Nagdulot ng malaking abala ang naganap na pagguho ng lupa sa bahagi ng Kennon Road nitong nakaraang linggo na itinuturing ngayong isa sa pinakamatinding insidente sa lugar sa nakalipas na mga taon. Apektado hindi lamang ang daloy ng trapiko, kundi pati na rin ang ekonomiya at turismo ng lungsod ng Baguio. Ibinunyag ni Mayor Benjamin Magalong na malaki ang naging epekto ng pagguho ng lupa sa kahabaan ng Kennon Road, lalo na sa kasagsagan ng malalakas na pag-ulan nitong nakaraan. Aniya, kapansin-pansin ang pagbagsak ng kita mula sa mga micro, small and medium enterprises, pati na rin sa mga establishmento ng panuluyan at iba pang kaugnay na sektor.
Ang laki ng epekto, yes. Ang laki ng epekto talaga sa atin yan. In terms of safety and in terms of economy. Napakalaki. Hindi nare-realize ka ng tao yan eh, na pag corruption, talagang yan ang epekto. Ngayon, nararamdaman na natin, mababa ang ating sales. Kita mo, umiikot ako, ang baba ng sabi ng mga MSMEs natin, kukunti lang ang bisita, kukunti lang yung kanilang paninda. Ganon din yung ating mga accommodation facilities, 50 to 80% ang reduction ng arrival ng kanilang mga guests.
Ayon sa alkalde, naapektuhan din maging ang bagong tayong rock shed sa lugar, kaya ipinagtaka umano nila kung bakit hindi isinama sa plano ng engineering ang pagiging delikado nito dahil madalas ang landslide at rockfall sa lugar.
Sabi nga ng mga engineers na nakausap ko, nagdala rin tayo ng sarili nating engineers. Nagtataka nga sila bakit ito vulnerable naman to. Ito considered na risk na rin to. Why is it na hindi isinama yon sa plano? Ang nangyari to eh, dahil hindi sinama, nung bumagsak, naapektuhan yung buong kwan. Pati yung integrity ng rock shed, impacted.
Dahil sa insidenteng ito, malaking epekto ang naramdaman ng mga lokal na negosyante at operator ng turismo. Ayon sa kanila, naging matumal ang kita sa mga nakaraang linggo dahil sa kakaunti ang turista at maraming pagkakataon na nagsara sila. Subalit umaasa sila na sa mga susunod na buwan ay babalik sa dati ang sitwasyon.
So far po, slow kasi nga palagi umuulan. Tapos yung bagyo talagang nagsara kami. Kasi maraming mga punong tsaka nasira yung mga signage namin. So, at saka wala talagang nagbabike. So, yung nagiging ano lang is the Marcos Highway at saka yung other, yung Naguilian Road. Pero wala pa rin umaakyat kasi natatakot sila kasi nag-e-erode yung yung daan. So, walang mga turista, puro locals lang yung mga nag-ano. Pero, yun nga, ano talaga, slow yung business.
Sa ngayon, patuloy na nakikipag-ugnayan ang pamahalaang lungsod sa mga kinauukulang ahensya upang maisaayos ang mga nasirang bahagi ng kalsada at mapanatili ang kaligtasan ng mga motorista at residente.
Ben Pongsila para sa Mata ng Agila Northern Luzon, matatag, matapang, matapat.